Hey guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba magpalit ng password ng ating Surf to Sawa. And okay guys, bago natin simulan, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Okay guys, let's start. So okay guys, ang gawin nyo lang para mapalitan ang password ng inyong Surf to Sawa prepaid fiber is punta lang kayo sa inyong SurfCoins na application. So okay, sa mga wala pa, install lang kayo, then enter nyo lang yung inyong S two S account number. And kapag nandito na kayo, enter nyo lang yung four digit PIN. Once na na-enter nyo na yung four digit PIN, so nandito na tayo sa homepage ng ating SurfCoins. So dito, makikita nyo yung information ng inyong account. So para mapalitan ang password ng inyong wifi, so okay, punta lang kayo dito sa may See Details. So tap nyo lang yung See Details. Then makikita na nyo dyan yung information. So yung account details ng inyong Surf to Sawa. So dito makikita nyo yung account number. So ito yung ating account number. Balance natin <laughs> zero. Yung current plan natin, naka-current plan tayo ng Super Fiber thirty six G. Then dito naman makikita pa ninyo yung change wifi name. So pwede ring palitan. Then change wifi password. So sa tutorial na to, tuturo ko sa inyo yung kung paano magpalit ng wifi password. Tap nyo lang itong change wifi password. Then may makikita ko dyan ng box na sabi is enter S S I D password. So enter natin yung ating gustong gawing password. Ito yung gagamitin na natin na password. So sampulan natin guys na gumawa ng password. So okay guys, make sure lang na connected kayo do sa wifi na inyong papalitan. So ito guys, so enter na natin ang bagong password. So please enter eight to thirty-two character. So sampulan natin guys, lagyan ng password na one to nine. Then okay guys, after nyo makakreate ng bagong password, so ito guys, ito yung bago. So tap nyo na yung save button na nandito sa may baba. Then okay guys, ito na, loading. Then waiting lang tayo, mapalitan yung password. So ayun guys, successful na nating napalitan yung wifi password. Then okay guys, yun lang, ganun lang kadali magpalit ng wifi password. So to make sure na nakapagpalit tayo, so try natin. So punta kayo sa wifi wifi natin. Then ito, so ayaw na niyang kumonek dahil nga pinalitan na natin. So ang gawin nyo lang is click nyo lang yung icon do sa may kanan or yung mismong wifi. Then tap nyo itong remove this network.
Then, remove nyo yung network. Yan. Then, gawin nyo is connect nyo ulit. Tap nyo ulit yung wifi. Then, enter natin yung password na create natin. Yan guys, ito yung ating create na password. Then, tap nyo lang yung check. Then, tingnan natin kung ko-connect. Then, okay guys, yun, connected na tayo ulit sa bagong password ng ating Surf to Sawa na Wi-Fi network. Then, okay guys, ganun lang kadali. Sana may natutunan kayo. Then, ayun guys, huwag nyo kalimutang i-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlog like this. Okay guys, thank you for watching.